Hello mga kabarya, magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay may parcel naman po tayong bubuksan. Ito po ay galing kay Sir Rock. Ito po mga kabarya ay S I P ng N G C na year two thousand seventeen. Buksan na nga po natin. Ito na mga kabarya. Ayun. Ayun. Tigas. Yan na mga kabarya. Medyo luma na siyang tingnan. Tingnan na pa yan. Baliktad. Ayan mga kabarya. Ayan po. Lang po natin. Yan. ten piso year two thousand seventeen. five piso year two thousand seventeen. one piso, semi hard to find to mga kabarya. fifty to one hundred po ang bintahan dito. Year two thousand seventeen. At ang N G C na hard to find, mahal na po ito mga kabarya. twenty-five cent two thousand seventeen. Ito po ay five hundred hanggang one thousand po. O kaya aabot pa ng one thousand five hundred to mga kabarya. Depende na rin po sa buyer or sa mga seller ko sa usapan. Pero mahal na po ito mga kabarya. twenty-five cent. At five cent twenty seventeen. one cent twenty seventeen. So ayan po lang no mga kabarya. Maraming salamat po. Pinakita ko lang po sa inyo. God bless po mga kabarya. Thank you.